Ah, hello guys no, maayong gabi sa tanan no. Ah, naa po ko diri para makahatag knowledge ninyo sa pagpamuhi og baboy guys. Ah, kining ako ah guys, tudloan ta mo unsa ang pagpamuhi og baboy, mga diskarte sa kinabuhi ba. Ko kay income ang butakal guys kaysa anay. Kang equivalent sa isa ka butakal guys, upat ka anay na na siya. Oh, mo na na siya iyang kwan. Pero nindot pod og sa imong lugar, depende man na siya guys. Depende sa lugar og ang inyong lugar daghang anay niya walay gabutakal. Oh. Mabitang kabantay ka na uban nga uh, butakal ra ilaha, wala sila ga uh, ga anay na sila anay gamay ra. Okay, tungod ang butakal dako kay income. Ang nakadiferensya lang gyud aning butakal kay delikado lang gyud siya. Isog ba o inana na siya guys. Pero og kamao ka sa mga behavior sa baboy, parehan nako naswito na, uh, dili na ka mahadlok og kuan ang imong baboy kay naswito naman ka. Pero kamo guys, og bag-o pa lang mo gasugod diha og pamuhi, ayaw sa mo dali-dali og anay. Kinahanglan mo agi sa gimong patining. Kay daghang namuhi og baboy guys nga ang ilang bakti nangamatay. Oh, tinuod na. Kay first time pagbuhi nila di sila kamao. Niagi pud ko ana, mo usa na akong kaagi sa una. Kining pagpamuhi guys, kinabuhi mo guni baboy. Nani siya kinabuhi. Gamay sipyat aning mga baktin ug di ka kamapatay gina siya mo inana. Mo bitong siko gatudlo ninyo sa pagbuhi. Mo nang agi sa gid mo sa pagpamuhi og baktin, magpatining sa mo. Ayaw sa mo dali-dali og anay. Kay kining anay dili gyud siya basta-basta. Kay once gamay rag anak, lugi jud ka. Oh. Mas ma sa kuan na guys ha, sa ang ratio sa anay guys, ug na kay kinse ka anay dapat na kay duha ka butakal or tulo. Mao gina siya kay ang usa ana mo'y pangbiyahe nimo. Mao na gina imong trabaho, wala kay laing trabaho pareha sa ako diri. Mao na gina imong trabaho. Sige ra mig uh, naramis bukid, sige ra mig pamuhig anay, then ini panganak sa mong anay, ah, relax na pud mi mo adto adto mo bigla lugar na bakasyon na na ini na na po'y manganak uli na pud mi. O mo na na imong trabaho diri guys, at least relax atong kinabuhi. Ah, nindot po guys nga naa kay area, kanang area nga layo sa tawo kay ug duol sa tawo petisyonan man ka, palayason ka pa kay baho man tae sa baboy, inana na siya guys. Mas maayo tong uh, duol og basakan guys kay ang tae mas tak na didto, dili siya mo baho kay suyupon man na siya sa mga sagbot or mga tangkong, inana na siya guys. Kuan kining magnegosyo ta guys, kinahanglan gini siya teknik, teknik gini siya. Tanang negosyo guys niagi gini siya teknik, inutok ning pagnegosyo nga di ka malugi. Daghang ginegosyo guys nga gisalig niya sa laing tawo, mo nang nangalugi sila. Daghang gababuyan guys nga nangalugi. Daghan kayo, dag, dili lang kuan, daghan kayo kung nabantayan nangalugi sila tungod kay wa sila kabalo sa mga teknik. Teknik kining magnegosyo guys. Tanang negosyo naa ginay teknik oh. Na unsa ang pagdala sa imong negosyo. Bisig unsa pa nang negosyo naa gyapon na kuan.
Mo nang sa inyong lugar og mahal ang baboy, mas maayo. Mas maayo og mahal. Pero barato ang baboy sa inyong lugar kay daghan ang gababoyan nya barato. Uh, ayon ang pagbabuyan diha kay lugi man og magbabuyan ka o inana na siya guys. Ah, sige lang guys, og namoy mga pangutana, uh, i-comment lang ninyo diha sa comment section kay at least mabasa nako akong i-print screen ako na pong videohan. Nya palihog na lang ko sa pag-share sa akong mga video guys, at least namoy makatunan nga mga knowledge labi na tong wala pa jud kabalo unsang pagpamuhi og baboy guys. Luoy biya tawon guys, pareha nako sa una ni kaagi pud ko ana nga namatyan ko baktin. Luoy pod at least ma, mata, matabangan na to sila ba mura man og tumong og tuyo guys. Ah, sige guys, mayong gabi eh sa tanan, ah, dire dire ko kutob kong video.